Araw, mga guys, meron tayo dito, stroke paralyzed. Tinamaan niya is right side. Talagang lantang gulay siya kahit pag-upo, kita mo, ganyan lang siya. Ay, testing natin yan. Ayan, testing natin. Tayo ba? Ayun, sige. Tayo. Okay, tayo. Oh, lakad ka. Lakad ka. Wala, wala, hindi niya mayakbang. Talagang lantang, hindi niya mayakbang yung right side niya, talagang totally nawala, nawala ng lakas. Yan ang assignment natin sa kanya. Kaya binibigyan ko siya ng ganitong upuan para hindi siya matumba kasi wala pa siyang pambalanse. Ito ngayon, sisimulan natin siya, kaya mamarkahin ko ito, i-documentary ko. Anong araw ngayon? November 11. Bawat session ko sa kanya, i-video ko para pag nabuo yan. From day 1 to hanggang makailang session kami, i-upload ko siya. Kaya guys, simulan natin siya. Hello guys, si Ate Leonor, eh, tinamaan din yung ano niya, yung pati dila niya umatras. Wala kang maintindihan. Yung salita, ano pangalan mo? Yan, hindi niya pati dila niya umatras na rin. Kaya pati dila, therapy natin ito, speech therapy ang gagawin natin. Ngayon, bilang ka, sabi mo. Pero pag bigla, yung one, sabi mo, one. One. Two. Matigas, matigas. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. 10. A. Ba. Ka. Lakas mo. A. Ba. Ka. Da. E. Da. Da. Anong pangalan mo? Malakas. Eleanor.
Eleanor.
Yan, araw-araw yan.
Hindi na ako nagsalita kasi ngayon hindi mo maintindihan kasi yan, umatras lahat yan sa pag-stroke niya. Ito muna yung unang session natin para di mabigla yung katawan niya. Okay guys, ito muna. Next session, papakita ko ulit sa inyo, papasilip ko. Dito documentary natin ito bawat session para makita niyo from day 1 hanggang makalakad siya ng maayos. Pero ngayon, hindi ko muna papakita yung exercise namin. Basic muna yung gagawin sa kanya. Sige guys, maraming salamat. Good morning guys, yan guys, naka ilang session na kami ni ako lang, pang ilang session na to. Ito yung dating makikita niyo yung mga day 1, day 2 na tinatherapy ko siya. Hindi makapagsalita, hindi makaupo ng maayos, yung babagsak niya, wala pa siyang pambalanse dahil napuruan siya sa second stroke niya, actually second stroke. Napagaling ko na to sa third stroke niya. Ngayon second stroke, yung second stroke niya mas matindi kasi yung una mild lang. Ngayon matindi pagkatama niya. Kasi talagang dila niya umatras, tapos yung balanse niya lahat, na talagang walang pambalanse. Naka-diaper to, tsaka at least ngayon, maganda yung improvement natin. Kaya binidyo ko siya ngayon. Ito. Ngayon, tetestingin natin yan guys, yung paglakad niya. Para makita yung before and after. Aban, ganun. Para makita yung before and after niya. Ito siya sa right side. Yan, makita natin. Yan, makalakad to. Ganyan siya, para sa natin. Yan, sila. Yan, sila. Kasi ngayon, malaki na tayo. Ngayon, tingnan mo yung pag-upo niya, tsaka yung pagsalta niya. Makikita niyo naman ngayon. Mamaya, papakita yung pagsalta niya, ikaw continuous ko. So, at least ngayon, maganda yung upo niya. May pambalanse, hindi siya bumabagsak. Tsaka yung paglakad niya kahit paano, nakalakad na siya kaysa dati walang, talagang hindi siya makalakad. Sige guys, mamaya, tuloy ko mamaya. Sige, okay. Sa'yo, sa inyo, yung dati itong mukhang to, tabingi talaga to. Sa kakahilot natin, naka-overload. Yan, medyo tuwid na. Tsaka yung sa nila, ito yung ginagawa ko natin sa kanya.
Okay. Bilang ka ng 1 to 10. Malakas. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Anong pangalan mo?
Elio.
Mabagal na malakas. Elio.
Elio.
Apelyido?
Escoto.
Escoto. Ilang taon ka na?
59.
59. Yung dito, dati yung mukha niya, medyo tabingi. Ngayon, pati dila niya, umatras kami ngayon, nakakapagsalita na siya ng mga ah. Close. Okay. Lagi tayo nag-a-adjust sa jaw niya. At least yung iniisip natin yung mukha niya, ngayon, ay pumantay na siya. Hindi ka dati, tabingi-tabingi, tapos wala ka pang maintindihan. At least ngayon, papakita ko naman sa inyo. Kaya sabi ko, nagsimula siya, talagang binubuhat lang siya, kahit iupo, babagsak siya. At least ngayon, maganda upo niya. Pwede mo na ito, suba na magpahinga. Papa-testing ko lang yung paglakad niya. Kahit mabagal, okay lang. Yan. At least kahit ganyan yung lakad niya, malaki, malaki improvement na nagawa natin sa kanya sa mga ilang session na nagawa natin. Yan guys, si nanay taga San Jose, second stroke. Sa first stroke niya, naayos ko yan. Ngayon second stroke, mas medyo grabe pagka stroke niya. Kaya medyo talagang naratay siya, parang natanggal. Pero at least ngayon, nakakabawi na siya konti-konti sa mga ilang session ko pa lang yan. Okay guys, sige pa, i-update ko sa mga ibang videos ko pa. Salamat.